Sabi nila, kapag pumunta ka daw sa Japan at mahilig ka sa kotse, huwag mo daw kakalimutang pumunta dito sa UP Garage. So nandito kami ngayon sa UP Garage Main at dinala tayo dito ni Boss Sam. At titingnan natin gaano ba katotoo na napaka-goods daw ang mga binibenta dito na second hand na mga gamit, mapakotse man or motor at mga tools. Tara, pasok tayo sa UP Garage. <laughs> Ayan, kasama pa rin natin si Idol Sam. Ayan. At sa pagpasok nga namin dito mga boss, ayan, napalula talaga ako.
Ayun.
Dahil ang dami palang binibenta ditong lumang parts or mga parts na goods na goods pa mga boss, like dito, mga spring at mga shocks mga boss.
Maraming nag-aano nito, boss. Oh, mga ano.
At ito pa ang good news dito mga boss, napakamura ng presyo. Ayan, di ba? Ito yung mga nabibili natin na napakamahal sa mga tindahan. So mix yung mga brand na nandito at may mga particular na unit dito na pagkakabitan at nagre-range lang to ng 2,000 up to 20,000 pesos. Di ba napakamura lang? At baka magtanong kayo sa kondisyon nito, wala pa naman siyang mga leaking mga boss. Meron lang siyang mga kunting gasgas, which is normal naman sa mga second hand parts. At wala pa tayo sa 1/4 sa store na to mga boss, yung mga binibenta nila. At dito sa side na to, klase-klaseng exhaust system. Pero ang side na to is 10% pa lang sa mga exhaust system na binibenta dito. At honestly, sa time na to mga boss, wala pa talaga akong ideya kung gaano ga ba karami yung mga binibenta dito. At may nakita pa nga akong turbo. At dito sa side na to, mga klase-klaseng makina mga boss. Ayan, pipili na lang kayo. At may nakita rin tayong makina ng Subaru. Hindi ko na lang nilapitan kung ano yung model na yan. At dito may makikita rin tayong mga maliliit na gulong. Ayan, pwede siguro to sa mga go-kart. At lipat naman tayo sa side na to. Ayan, makikita nyo mga boss, klase-klaseng makina. Ito is makina ng Subaru Sambar. At may mga klase-klase rin dito mga makina mga boss. Transmissions at iba pa mga components ng mga sasakyan. At ito engine ng Suzuki. I think old model to na FI. At punta naman tayo sa ibang istante mga boss. Ayan, makikita nyo, ang dami talagang binibenta dito. Ayan, mga disc brakes at calipers. Kaya kapag mekaniko ka talaga dito sa Japan, andito, malapit ka dito sa mga tindahang to, ay hindi ka talaga mahihirapan sa paghanap ng mga parts mga boss.
Dito yung mga ano.
At sa hilirang ito mga boss, ito dito natin makikita yung mga headlights. Ayan, klase-klaseng mga headlights mga boss.
Grabe.
May mga aftermarket, original. At hindi lang nag-iisa yung mga estante ng mga headlights dito. May isang hilera pa nito at papakita ko sa inyo mga boss.
Isang ganito, isang pero
At for example dito mga boss, ayan, pang DA64, so dalawa na siya. At tingnan nyo naman ang presyo mga boss.
sa
Ayan, nasa 6,000 plus lang yan, di ba?
W.
Napaka-amazing. At hindi nga ako makapaniwala sa presyohang ito mga boss. At yung brand nito is Race, made in Taiwan, na kapag binili mo sa Pilipinas ay sobrang mahal, umaabot ng 35,000.
Ganito talaga yung ano ng
At kung ma-observe niyo yung aftermarket na headlights na to, napakakinis talaga, may plastic pa nga. Di ba kung may sasakyan ka dito sa Japan or kung mekaniko ka, ayan, napakalaking tipid talaga mga boss.
na pang high ace.
At marami din dito mga taillights mga boss.
Ito
Ayan, makikita ninyo, ang mura lang talaga. Imagine ang presyo nito is 1,800 lang, so dalawa na.
pwede pa rin to kasi inaano sa Pilipinas ito.
At naka-clear lens pa, pwedeng pwede to sa mga 64 at DA17 na minivan. At ito mga boss, pang Hiace din. Ayan, makikita ninyo, napaka-goods yung design. At yung presyuhan nito is 7,000 plus lang. Saan kayo makikita? Dito lang mga boss. Di ba? Nanggigigil na ba kayo dyan? Para lang kayong bumili ng taillight assembly ng motor. At ang naging problema lang nito mga boss is ito. Ayan, may konting puti na pintura. Kumbaga nagasgas siguro to. Pero ibabuffing mo lang yan, mawawala na yan. At dito naman sa side na to mga boss is yung mga pangmalakasang caliper at mga rotor disc na pwedeng pwede nyong ikabit sa inyong mga kotse. At andito may mga pang BMW at Mercedes-Benz pa. At punta naman tayo dito sa kabilang side and makikita nyo mga boss, andito yung mga klase-klase mga radiators ng ating sasakyan. At isama nyo na rin yung mga intercooler ng turbo sa side na to. At dito naman makikita nyo mga boss, klase-klase ring mga intake manifold, turbochargers, at marami pang mga good items mga boss na tiyak dito mo lang matatagpuan. At yung mga mahilig mag-modified, ito mga boss, intercooler na pwede sa inyong mga DA64 at DA17. At nagkakahalaga lang ito ng 11,000 in peso. So para talaga itong mga paraiso sa mga mekaniko at car enthusiast mga boss dahil napakaraming parts dito na makikita mo. At dito naman sa side nito, ayan, yung pang-modify na hose ng ating cooling system at may mga filters din na HKS dito na mabibili ninyo sa murang halaga mga boss. At many more na pang cooling system ang nandito na parts. At dito naman sa side na to is pang intake system. At bibitinin ko muna kayo mga boss dahil nasa 10% pa lang tayo sa ating pinapakita dito para hindi masyadong humaba yung ating video dahil napakaraming good items dito mga boss. At kung may gusto kayong i-request na orderin sa amin mga boss, mag-comment ka lang, huwag kang mag-PPM at i-share mo na rin to para makita ng kaibigan mo at see you sa part 2.